Magandang hapon! Narito ang weather update sa araw ng Huwebes, October twelve, twenty twenty-three. Ngayon araw ay opisyal na nagdeklara ang PAGASA ng pagtatapos ng Southwest Monsoon or Habagat Season. Ibig sabihin po nito ay tayo po ay nasa transition na into Northeast Monsoon or Amihan Season. Punta na tayo sa ating satellite imagery. Meron pa rin tayong shallow low pressure area na binabantayan dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility at ito'y huling namataan sa line three hundred kilometers west ng Puerto Princesa City. Nananatili naman mababa ang tsansa nito na maging isang ganap na bagyo at maaaring lumabas ng ating P A R within the next twenty-four to forty-eight hours. Meron din tayong bagyo dito sa labas ng ating P A R at, at ito'y may super typhoon category at may international name na BOLAVEN. Makikita naman natin na ito'y palayo ng ating bansa at walang direktang epekto sa atin. Pero dahil dito sa trough netong low pressure area, asahan natin dito sa Calabarzon, kabuuan ng Mindoro at northern portion ng Palawan na magiging maulap ang panahon na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Makikita naman natin meron din mga kaulapan dito sa North Northern Luzon, kaya asahan natin dito sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, makakaranas sila ng maulap na panahon na may mga, mga mahihinang pag-ulan dulot naman ng northeasterly wind flow. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin ang maaliwalas na panahon pero hindi mawawala ang mga tsansa ng localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Dako tayo sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon. Dito sa Cagayan Valley, asahan pa rin natin na magiging maulap ang kanilang panahon na may mga mahihinang pag-ulan dulot pa, dulot pa rin ng northeasterly wind flow. Dito naman dahil sa trough netong low pressure area, asahan natin dito sa Metro Manila, Calabarzon at northern portion ng Palawan na magiging maulap ang kanilang panahon na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Para naman sa nalalabing bahagi ng, anong, ng ating Luzon, asahan natin ang maaliwalas na panahon pero hindi mawawala pa rin talaga ang mga tsansa ng localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Ang temperatura dito sa Metro Manila ay maglalaro between twenty-four to thirty degrees Celsius, Laoag twenty-four to thirty-one, Tuguegarao twenty-three to twenty-eight, Baguio sixteen to twenty-four. Dito naman sa Tagaytay twenty-two to thirty degrees Celsius, Legazpi twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Para naman dito sa Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maglalaro ang temperatura between twenty-four to thirty-two degrees Celsius.
Good news naman sa mga kababayan natin dito sa Visayas at Mindanao, asahan natin na makakaranas sila ng maaliwalas na panahon pero may mga tsansa pa rin ng localized thunderstorm sa hapon at sa gabi. Ang temperatura dito sa Iloilo ay maglalaro between twenty-five to thirty-two degrees Celsius, Cebu twenty-five to thirty-two, Tacloban twenty-five to thirty-two, Zamboanga twenty-five to thirty-three, Cagayan de Oro twenty-five to thirty-two, at Davao twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Wala tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero dito sa Northern Luzon, asahan natin ang moderate to strong na kondisyon ng ating karagatan. Para naman dito sa nalalabing bahagi, asahan natin ang slight to moderate.